Ang pamilya ang itinuturing nating sandigan sa panahon ng pangangailangan, kasama sa kasiyahan at karamay sa panahon ng kalungkutan. Iiwan ka man ng barkada pero mananatili ang iyong pamilya. Pero paano kung ang sarili mong kapamilya ang maglalagay sa iyo sa alanganing sitwasyon? Isang 16 anyos na lalaki kasama ang kanyang mga barkada ang nagtungo sa kanyang kuya. Ang layunin umano ng nakababatang kapatid ay humingi ng pambili ng alak. Nang hindi siya nabigyan, pinagtulungan di umano ng grupo na saktan ang kuya.
Ang umpisa daw, ang suspect doon sa housing. Doon siya, parang nakainom kasi yung ano, yung suspect.
Suspect. Aha.
Doon siya nagpahinga sa housing. Tapos, sabi ng nanay niya, may pumunta daw doon na ano, apat na katao, kasama yung kapatid ng suspect. Tapos, habang natutulog yung suspect, ginising daw nila at saka gustong humingi ng pambili ng inom. Ang nag-umpisa daw ng pag-ano sa parang sinaktan nila.
Yung biktima?
Hindi, yung ano, yung suspect ng apat na tao na yun, kasama doon yung kapatid ng suspect.
Aha, aha.
Tapos, <clears throat> hinamon nila sa labas at doon parang nagkomosyon sila doon sa labas at nagsuntukan doon sa labas ng sa housing na yun sa may Tagas.
Sa pahayag ng suspek, habang nasa Barangay Tamalagon ay nauna na raw humingi ng pambili ng alak ang kapatid at mga barkada.
Mangayo sanda it ano, pambakae it tagay, hay uwa na it kwarta ko, ubos eon ang kwarta. Tangwayan ko mat ag agi sanda it una iya ho, nagpamugot abi kami it tuway at bagungon.
Sa siin da, sa siin?
Iya sa Tamalagon.
Okay, tapos?
Tapos hay nag-uli eot ako sa Tagas, tapos bakae nakon it ano, kanda tagay. Maagto gihapon sanda igto.
Matapos na mabilhan ng alak ang kapatid at barkada nito, nagtungo naman raw siya sa trabaho. Pagdating sa trabaho, pagkalipas raw ng ilang oras, ay dumating muli ang kapatid at barkada at muling humingi ng perang pambili ng alak.
Naubos eon siguro andang tagay hay naagto gihapon sanda igto.
Sa may Tagas?
Oo, sa may pabahay. Igto abi ako gaobra.
Bali, sinundan ka nanda?
Oo, binakoe nanda ko idto sa kwarto.
Sin-o nagbakoe kimo?
Sanda ra, pulian ako sang manghod ag hato nga, ano, taga-Kalimbahan.
Imong manghod gali kaibahan?
Oo.
Nang walang maibigay, pinagtulungan raw siyang suntukin ng mga ito. Natigil lamang ang pananakit nang sila ay awatin ng mga trabahador sa ginagawang pabahay sa lugar.
Tapos, umalis na raw, parang pinara doon, may marami daw kasing tao doon kasi gumagawa daw doon ng housing, may mga manggagawa. Pinara sila doon.
Tapos nag-ano daw, naisipan ng suspect na pumunta dito sa may ano, sa lola niya, dito sa may Tondog. Pumunta siya doon kasi gusto niya doon siya magpahinga.
Nagpasya na lamang na magpahinga ang kuya at nagpaalam sa kanyang amo na uuwi muna siya sa bahay ng kanyang lola. Habang siya raw ay naglalakad, nakasalubong umano niya ang kanyang kapatid at mga barkada nito na lulan ng isang tricycle.
Tapos hay nag-uli anay ako dayon man iya, nag-agto ko kay nanay, pinunduhan nanda ako, gin-abutan ako talibong.
Ag gin-abutan ka pa gali
talibong? Oo, nagas nanda ako. Ay, uwa na ko't maagyan mga pader, taas abi ro pader.
Tapos habang sa daan, nakasalubong daw niya yung mga suspect na nakasakay sa tricycle. At saka nag-U-turn, according sa witness, nag-U-turn yung tricycle. <clears throat> At saka doon na nag-umpisa ang parang tinambangan siya doon sa ano. Pagbalik ay bumaba yung mga sakay ng ano, more or less mga seven persons.
Sakay ng tricycle.
Sakay ng tricycle. At doon na nag-umpisa yung commotion ulit. <clears throat> Pinagtutulungan daw nilang saktan yung ano, yung suspect.
Tapos paano nasaksak ang
biktima? Tapos, <clears throat> bigla na lang na ano, may ano siya, dala niya kasi yung ano na yun, yung patalim. At doon, habang pinagtutulungan siya, nakaano siya, na saksakin yung isa doon sa ano, yung victim na yan na namatay. Opo.
Oh.
Tapos, kasama yung isa pa na ano, na magbayaw kasi yun, yung may ano, yung nandoon ngayon sa ospital, bayaw niya rin yung namatay.
Sa anim na nagtambang, dalawa pala ang nasaksak.
Oo.
Oho.
Yes po, opo.
Opo. May namatay daw, ma'am? May namatay?
Oo, namatay yung <clears throat> isa.
Oho.
Tapos, yung isa, yun yung sugatan ngayon sa ospital, naka-admit.
Oho. Yung suspect po, nahuli po ba natin?
Nahuli agad yung suspect, kasi may tao doon sa IPDP, doon sila humingi ng tulong, malapit lang naman kasi, at saka yun, nakaresponde agad.
Wala silang mga dating alitan po ng victim at suspect?
Parang medyo may alitan sila kasi, yun nga eh, yung inumpisahan lang talaga kasi yung pinuntahan doon sa, yung namatay na yan, hindi yan kasama doon sa pumunta sa housing na nag-umpisa ng pangbubugbog o pananakit doon sa ano, sa suspect.
Sa suspect, oo. Bali, kasama lang nung siguro baka may pupuntahan sila, nagkasalubong.
Oo, nagkasalubong sila. Habang naglalakad yung suspect, nasalubong nila yung sinasakyang tricycle ng biktima na yun.
I see. So parang nadamay lang yung victim din siguro?
Oh, yun siguro. Kasi ano nga eh, kasama siya doon sa ano, sa tricycle na yun na ano, na bumalik at saka inabangan yung ano, yung suspect.
Suspect, oo. Sige, ma'am.
Hara, oh, may nagatikang, oh.
Oo.
Yan, oh. Ato, oh.
Oo.
Kita ka, sir?
Wa pa. Pero lang, medyo malabo-labo abi ro ano eh. Tawo to eh, nagatikang na to, no?
Oo.
1646 na, oh.
Oo.
Baka 1746 kanina.
Hindi. Ano to? 1646. 1656, ambulance.
Basi kung masilaw pa gid imaw. Kung masilaw.
Adlaw abi, ano, ito. May nagabaktas iya kainang lalaki, oh, nakita. Paganyan. So, 1647.
Ato may tricycle.
Sige.
Aron yung tricycle nagpaeanaog. Wala.
Kita, kita ka sa ano. Nagpanaog sanda, no?
Oo, paeanaog.
May nakamotor pa.
Ato eon. Dato ang tricycle ito nagdaeagan.
Ito, may
Mga galingat yung mga gatang.
1648. Parang nagkagulo na sila doon.
Oo.
Hindi na halos makita ng CCTV.
Oo, haron sanda.
Panaog, ina ta gali sanda, nagpanaog sanda sa andang saeakyan, may mga siyaw sanda talibong.
Sa tricycle?
Oo.
Okay. Kaibahan man mismo imong manghod man dito?
Oo. Nag-iwas ngani ako ay inagas gihapon ako. Uwan, gasaka ko ta sa pader ba kay hindi ako maabot ay.
Pati ing manghod ba, bulig mat eagas kimo?
Wa eon. Igto mat sa babayi, sinipit ako duyon nga namatay ngaron.
Oho, oho.
Ing bakas na dudo sa ueo.
Kilaea mo ron?
Wa.
Taga-Kalimbahan ta imaw ron?
Oo.
Muli umano siyang pinagtulungang saktan ng grupo kung kaya't bumunot na siya ng kutsilyo. Sa insidente, napatay ang isa sa mga barkada ng kanyang kapatid, habang ang isa pa ay patuloy na ginagamot.
Sa ngayon ay inihahanda na ng Tangalan MPS ang dalawang kaso na isasampa sa suspect. Ang isa ay frustrated homicide at ang isa naman ay homicide dahil sa pagkakapatay sa biktima.
Ito ang PBB News Online. PB News Online.